M and M Restaurant. Mura na, masarap pa kay Diwata. Kaya doon sa hindi pa nakasubok ito kumain, punta kayo dito.
<laughs> Ah.
Maalat? Kasi patis yan eh.
Pangatlong beses ko na ito. Tingnan
Ah.
Patis.
mo, ang dami mga kumakain ito. Oh. So yun ang mga katunayan talaga na masarap, mura na, makamasa pa ang pagkain.
Ano, asa na sila? Ay kuya, naharangan mo yung cam ko.
Yun, yun mga kaguros, no. Ah, tingnan nyo kung gaano
Naharangan mo, nakalive ako.
Wala.
ka-busy dito sa Diwata Pares Overload, oh.
Okay, mga tito at tita, mga kasamahan ko sa community.
Ah, si Diwata ay nakakamay lang mga kaguros, no.
Uh, kung may pagkakataon, punta tayo dito para matikman ninyo ang M and M Restaurant ni Diwata.
Yun, oh. Hindi po siya maarte, no. Nakakamay lang.
Mura na, masarap.
Kuya, ang daldal mo, kumain ka na.
<laughs>
Tapos na ako kumain.
Mamaya ka na magdadaldal dyan, kung magugutom kami, kainin kita.
Yan, oh.
Sige.
<laughs> Oh, nakakamay lang niya, no?
Ayun lang, nagkakainan na.
Grab ako.
Oh.
Grab. Grab ako.
Grab din kami.
Grab.
<laughs>
Grabe kumain.
Ano ba grupo mo?
Ah, uh, ano, Guardian Sniper.
Okay.
Sigurado sir, nag-selfie ka rito, no?
<laughs>
Ha?
Nag-selfie ka.
<laughs> Ah, hindi, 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 hindi.
Self-ventilation.
Sinadya ko na talaga. Kagabi, dito, dito ako naghapunan eh. Eh, dito na muna ako nag-lunch.
Grab din kami, kuya.
Yun, oh, nakakamay lang siya mga kaguros, no?
Kaming lahat.
At, at tingnan niyo naman kung gaano kadami yung kumakain dito.
Binom. Binom Group.
Napakadami pong kumakain. So mga lahat ng taga
Thank you very much. Puntahan ko yung tropa namin
Yeah.
probinsyano dyan, pumunta na kayo dito at kumain na kayo sa Diwata Pares
na kumakain. Ha? Bye-bye, bye-bye.
Uy, kanin pa pala tayo.
Overload.
Patok na.
Yun, oh. At talagang totoo talaga yung sinasabi nilang masarap ang Diwata Pares Overload mga kuros.
Sinadya ko talaga yung palambutin kasi pangit kumain pag matigas.
Talaga napakasarap. Eh, natikman ko na lahat eh.
Kain tayo, guys.
Lalo na yung ano niya, chicken. <laughs>
Wala kasi yung puro sili, yung ano lang.
Chicken. Uh, guys, kain tayo guys.
Mamahal ng sili na yun.
Makita tayo sa live.
Live ba yan?
Live, naka-live. Naka-live po si Diwata, no?
Huli, pero hindi kulong.
<laughs>
Karating lang namin, dumiretso na kami dito, nagutom kami.
Yun, no?
Wala kayo dito.
<laughs> Yan, nakakamay lang po yan si ano, Diwata, no?
Masarap kumain pag nagkamay, uy. Basta magkutsara ka, di ka naman marunong gumamit.
<laughs> So yun mga kakuros. At talagang napakasarap, no? Ano, Paps?
Ay, booking natin, lumas.
Uh, yun, makita tayo sa live, oh. Minsan na tayo makikita sa live mo. Kagros, ito, nagla-live sila.
Wala kayo naman kailangan nyo.
Hmm.
May gravy ka dyan.
Sarap na sarap ng kain eh.
Shout out sa eight hundred fifty-eight viewers natin.
Diwata.
Please like, follow. Live tayo ngayon sa Diwata Pares. Na kung saan napakarami na naman ang kumakain.
<laughs> Yun. <laughs>
Sasabihin na naman ng mga basher, wala nang kumakain.
Hindi totoo yan. <laughs> Hindi totoo yan mga kakuros. Hindi totoo yan. Taga Bohol po ako. Karating ko lang.
Ano, kuha pa kayo doon.
Oh.
Ano? Bit pa, chef?
<laughs> Shout out po.
Kuha pa tayo? Yeah.
<laughs>